Hi people, for today's video, mag-unbox tayo ng free sample. Mag-unbox, mag-unpack pala tayo ng free sample. Mga sis, ako lang ba yung ano? Ako lang ba yung pag nag-request ng sample, hindi ko na tinitingnan kung, hindi ko na ina-update kung na-approve ba or na-decline ba? Ako lang ba yung ganyan? Kasi ako, ang ingay talaga ng manok. <laughs> Ihawon ko ng manok na ron. Kasi ako pag ano ha, share ko lang pag ano ha, pag nagre-request ako ng mga free samples, basta na lang ako mag-request kung ano yung gusto ko. And then, hindi ko na siya tinitingnan, hindi ko na ina-update kung na-approve ba ako or na-decline ba ako. Kaya ngayon, ang ingay talaga ng manok, no? So, kaya ngayon ano, biglang may dumating, sabi ng rider, "Bayad na po yan." So, kanino kaya to galing? Kaya tiningnan, napatingin talaga ako kung kanino to galing. Tiningnan ko yung mga na-request ko na na sample. So, nakalagay dito, ano, sender, XBXY. So, parang relo yata to ha, not sure, pero dalawa kasi yung ano, dalawa yung in-order ko. Parang nauna pa yung sample kaysa ano, sa order ko. Nag-order ako nito yata, yung relo na ano, touchscreen. Bakit wala pa yung order ko? Tapos yung sample nauna pa. Hello ka. Nag-order kasi ako bago ako nag-request ng sample. Nauna yung sample. So, mao na to, no? Ato na ni siyang i-unpack. Grabe jud ka ba na sa manok? Amo ba ng manok or sa akong silingan? So, ato siyang i-unpack. Parang relo to. Relo yata to. Kasi dalawa yung ano ko sa kanila. Uy, asang gunting? Kasi dalawa yung ano ko, ni-request ko sa kanila. Yung ring at saka, ring ba yun? I'm not sure. Eh, basta kay, kami na ako ring. So, ano siya? Ay, ang relo gid ay. So, ani siya. So, ang ganda naman ito. Parang yaman. So, baka gusto nyo ha, ilagay natin to sa ating yellow basket. Ang ganda! Grabe! Subukan natin! Kinikilig talaga ako. Magaan lang pala siya. Akala ko mabigat. Tapos, magnetic sis, oh, magnetic. So, kasyang-kasya sa kamay ko na ano, tambok. <gasps> Wow! Uy! Grabe ka gwapa! Kuan kaayo, kanang pilit kaayo o magnetic ang iyang kuan ha, laka. So, naa na siya silupin diha. Uy! Uy, i-check out ninyo nila. Ibutang nato sa yellow basket. Gwapa kaayo. Ato ning i-live karon. So, thank you so much. Thank you so much kanino nga to galing. <laughs> Kay, thank you so much kay XBXY. Thank you so much, ma'am, sir, XBXY. Thank you so much sa free sample. Thank you so much. God bless. Mga sis, mag-check out kayo. Ilagay ko sa ating yellow basket, ha?